Samantala, naglabas na ng freeze order ang korte sa mga ari-arian at bank accounts ng magkapatid na kongresistang iniuugnay sa korupsyon sa flood control projects. Si Kenneth Paciente sa report.
Makukulong na sila. Wala silang Merry Christmas. Before Christmas, makukulong na sila.
Iyan ang malinaw na pahayag ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior noong November thirteen, kung saan tiniyak niya na mapapanagot ang mga individual na iniuugnay sa maanomalyang flood control projects. Ilang oras makaraang sabihin ng Pangulo na lalabas na ang warrant of arrest laban kay Sara Discaya, ay kaagad rin itong sumuko sa National Bureau of Investigation o N B I. Inaasahan din ang mabilis na pagsuko ng iba pang sangkot sa irregularidad sa ilang proyekto kontra baha sa Davao Occidental.
Inaasahan na rin nating lalabas ang warrant of arrest na ni Sara Discaya itong linggong ito at hindi na rin magtatagal ang pag-aresto sa kanya.
Una nang nag-deploy ang pambansang pulisya ng tracker teams para matunton ang kinaroroonan ni Discaya at iba pang dawit sa anomalya. Bagaman hindi na pinangalanan pa ng Pangulo, may mga individual na rin anya ang nagsabing susuko sa N B I.
Meron ding walong taga D P W H sa Davao Occidental na nagpadala na ng sulat na sila ay magsusurrender sa N B I dahil sa hinaharap nilang mga kaso.
Kasunod nito, ibinalita rin ng punong ehekutibo ang karagdagang mga ari-arian na pinatawan ng freeze order ng Court of Appeals. Partikular na rito ang mga ari-arian at accounts ng isang construction firm na iniuugnay din sa flood control scandal.
Sakop ng freeze order ang mga account at ari-arian ng Silver Wolves Construction Corporation at Skyyard Aviation Corporation. Pati na rin ang mga personal account at asset ng mga individual na nasangkot sa investigasyon. Kabilang ay si Congressman Eric Yap at Edvic Yap. May mahigit sixteen billion na ang pumasok sa mga transaksyon ng Silver Wolves mula two thousand twenty-two hanggang two thousand twenty-five. Na karamihan ay may kaugnayan sa mga flood control project ng D P W H.
Ang Silver Wolves Construction Corporation na binanggit ng Pangulo ay iniuugnay sa umano'y hindi tapos na flood control project sa La Union. Una nang iginiit ng ombudsman na si Benguet Representative Eric Yap ang beneficial owner ng kumpanya. Bagaman sinabing nag-divest na siya noon, habang si A C T C I S Representative Edvic Yap naman ay inaakusahan na nakatanggap umano ng pera mula sa contractor couple na sina Curlee at Sara Discaya. Wala pang inilalabas ang dalawang mambabatas na opisyal na pahayag sa ngayon.
Kabuuang two hundred eighty bank account ang na-freeze, dalawampu't dalawang insurance policy, tatlong securities account at walong sasakyang panghimpapawid, kabilang ang mga eroplano at helicopter na konektado sa Skyyard Aviation.
Ipinunto ng Pangulo na malaking bagay ang freeze order para maiwasan na ang paggalaw o pagbebenta ng naturang mga assets habang kasalukuyan ng investigasyon.
Kailangan natin ang mga freeze order na ito para hindi maibenta ang mga ari-arian at para maibalik natin sa ating mga kababayan ang bawat pisong pinaghihinalaang ninakaw.
Sa kabila ng usad na ito sa isyu ng malawakang korupsyon sa flood control projects, tiniyak ng punong ehekutibo na patuloy na tutugisin ang mga nasasangkot.
Magpapatuloy ang investigasyon, magpapatuloy ang pagpapanagot at titiyakin ng pamahalaan na ang pera ng bayan ay maibabalik sa taong bayan.
Kenneth Paciente, para sa Pambansang T V, sa Bagong Pilipinas.